So ano ba ang reason kung bakit nagtsatsaga pa rin yung mga ka-, ka-, karamihan sa mga kapwa natin motorista, no, na bumabaybay dito sa ilalim ng EDSA, sa flyover ng EDSA kahit traffic,
Umaga. Bakit kayo dumaan ng busway? Huwag maralita. Madali. Papasok ko saan? Trabaho.
no? Ano ang ano ang dahilan? So ang dahilan kasi niyan, syempre, alam naman ng karamihan, alam naman ng karamihan ng motorista na hindi naman araw-araw, oras-oras may bantay diyan, di ba? Kumbaga, matsambahan ako, malas. Pag hindi, swerte, di ba? Ibig sabihin, kaya nagtitiis pa rin ako, nagtitiis pa rin sila dumaan diyan, o ako, sabihin natin, kasi meron pa rin akong chance na makadaan sa express lane, ay, este, bus lane pala. Di ba? Meron pa rin akong chance. Yun, ang, yung chance na yun ay kung yung walang bantay. At yung chance na yun ay kung hindi ka rin mahuhuli. Di ba? Kaya yun ang reason kung bakit yung karamihan sa motorista na kapwa natin motorista ay nagtsatsaga pa rin dumaan dito sa EDSA ilalim, EDSA flyover, kahit traffic. Di ba? Meron na mga service road, meron na mga alternate route, route. May route pala, sorry. <laughs> Ah, meron namang mabuhay lanes. So, di ba? So, sa mabuhay lanes, ano ba ang kalaban mo doon madalas? Stoplight kasi ang kalaban mo ron eh, medyo malayo, umiikot, di ba? Sa EDSA naman dire-diretso lang, traffic nga lang. So, pero may chance ka na makadaan sa express lane or bus lane. Di ba? Yun ang reason kaya bakit nagtsatsaga pa rin yung iba nating mga kapwa motorista na dumaan dito. Di ba? Kahit sobrang mahal na ng multa, di ba? Nandun pa rin kasi yung chance na makadaan sila. Di ba? Kasi hindi naman diyan oras-oras may bantay. Hindi naman araw-araw may bantay diyan. Di ba? So, dun sa N C A P na sinasabi, kung ibalik yung N C A P sa akin, wala akong problema yun ha. Sa akin ha, sa akin walang problema yung N C A P. So, ang isa sa maganda lang kasi sa N C A P, di ba? Kumbaga, yung takot mo na maano, mahuli, eh, ang laki ng chance, no? Ang laki ng possibility na ikaw ay mapadalhan ng uh, love letter, di ba? So, ang isa lang sa medyo alangan ako dyan sa uh, N C A P, sabihin natin na uh, alangan lang ng konti, eh sana ayusin yung mga road markings, di ba? Yung signage, especially dun sa mga L G U, sa mga ibang ano, hindi lang sa EDSA, hindi lang sa EDSA, no? Kasi pag sinabing N C A P, hindi lang sa EDSA eh, maano eh, mababalik eh, pati yung sa mga L G U, no? Kung sa EDSA kasi halos okay naman na eh. Di ba? May mga signage, ang dami, yung markings, konting pintura na lang sa mga malalabo at mga burado na. Ang problema kasi sa N C A P is yung mga sa L G U. Kasi sa L G U, di ba, merong lubak.
Merong lubak na iniwasan, tapos napapalit ka ng linya, eh napicturan ka. O, di napadala ka ng love letter, iniwasan mo lang yung lubak, di ba? So mayroong ganun chance. Sa L G U yun ha, hindi dito, di ba? Yun ang ano, kaya sana kung magka, ibabalik yung N C A P, siyempre kasi hindi naman, sabi ko nga, hindi naman sa EDSA lang yon, pati sa mga L G U, mayroong ganon, N C A P, ah, Manila, Valenzuela, ah, San Juan, Makati, yata ganon. Q C, meron, meron din sa Q C. Eh, ayusin yung mga road markings, ayusin yung mga lua-, lubak tsaka daan, tsaka ayusin yung mga signage, di ba? Kung mapapansin nyo, marami na rin tayo nakita o napanood na video sa mga Facebook, sa, sa mga sa social media na no right turn na nakalagay, no right turn na text, pero yung arrow naka-right, pwede, ibig sabihin pwede ka mag-right, pero yung ano, no right turn. Mga ganun ba, mga ganung ano, ah, example lang ng, ah, signage. So meron ako nakita noon. Tapos wala namang U-turn, halimbawa, ah, walang nakalagay na U-turn o naka-, walang nakalagay na sign, sign na no U-turn. Pero U-turn slot siya, di ba? So kung ikaw naman ay motorista, nakalagay na, walang nakalagay na U-, no U-turn, eh na-expect mo na pwede mag U-turn, di ba? So mga ganun ba, mga tawag doon, nakakalitong signage ba? So aminin natin na mayroong ganun. Aminin naman natin, no? Kung, kung ayaw nyong aminin, okay lang. Pero may na-, marami na ako napanood niyan sa social media at marami na rin ako nakita na mga signage na ganyan, no? May one time nga na pinapakaliwa na ako eh. Ano yun? Saan ba yung banda yun? Na nakalagay is ano, no right turn on red. Di ba? No right turn on red yata yun, ganun. Pero nung huminto ako, ako yung nasa unahan, so siyempre stoplight, pula, no right turn on red. Yung likod ko, pinagbubusinahan ako. Kasi ka, pwede na raw kuma-, pwe-, parang ang gusto niya is kuma-, kumanan na ako. Kasi wala naman, naka-stop naman daw yung kabilang, ah, side. So kumbaga walang dumadaan, so pwede naman daw. So kung to, ah, hindi, kung, ah, kung ang sa ano niya is pwede na daw yan. So binubusinahan niya na ako, binubusinahan. So ako naman, hindi ako umaano, pumapalag pa kasi no right turn on red eh. Pero yun nga, yung mga ka-, kapwa ko din motorista na sa likod, sinasabihan na ako na pwede na yan, pwede na yan. O, di, sinano ko na. Kaysa naman mag, ano na, inano ko na, brinake ko na yung no right turn on red. Kuma-, kumana na ako kaysa naman magalit sila sa akin, di ba? <laughs> So, sabi nga eh, wala eh, wala akong magagawa eh. Mapapaaway ka minsan pag, ah, ikaw, kung sino pa yung, ah, sumusunod sa batas, baka ikaw pa yung mapaaway o ikaw pa yung mapagalitan, ikaw pa yung maging masama eh sa kapwa mo, di ba? Kapwa mo motorista. So yun lang yung iniiwasan ko, no? At yun din yung, ah, medyo masakit pag sa N C A P, nagkaroon ng N C A P, yung mga ganong signage, yung kalituhan ba?
confusing na mga signages, markings, ganun. So, yun lang ang uh, medyo issue sa akin, no? Sa akin lang ha, yung kung ibabalik yung uh, N C A P, eh ayusin yung mga ganong uh, nakakalitong signages, di ba? Pero sa EDSA, yung N C A P sa EDSA is okay naman eh. Halos kumpleto naman ang signage yung sa EDSA eh. Pat, uh, konting pintura na lang sa mga lane markings eh. Diba? Ganon, ganon na lang. Katulad dito, EDSA, may bike lane dito. So alam ko bike lane yung nasa kanan pero walang linya. Diba? Uh, alam naman natin kung bakit walang linya yan. Kasi bagong aspalto. Ayan oh. <laughs>